I went in Africa with you. All right. And now I'm happy without you. Because I like a big bamboo. Yan. And now I live in a black Hindu. In Africa bamboo. Yep.
Hello mga palangga! Welcome back to my vlog and this is Angelico Yhan. And for today's video, alam nyo na siguro, yes, yung content natin for today. Kasi nga, ayan, ang dami na pong post sa social media, sa Facebook dito sa Grand Carnival located at Baywalk dito sa May Pier Uno of Catbalogan City. Hello! Ibig sabihin, malapit na po ang fiesta ng Catbalogan. Kasi nga, mag malapit na August na, matatapos na ang month of July. Ayan, at dito nga makikita niyo mga palangga, may mga ginagawa na po dito. I think ito yung mga baratilyo. Yes, pagdating nyo dito sa may Pier Uno of Catbalogan City, pagpasok nyo mismo dito, papasok sa Baywalk, mga itinatayong baratilyo. At dito mismo sa may Baywalk, kaharap lang po yan ng Darahuay Dako, Darahuay Guti. Ayan yung po, ayan po yung port of Catbalogan City, yung Pier Uno of Catbalogan. So napaka-accessible lang po dito. Yes, very accessible. Tapos maganda na po dito. In fairness, nagulat ako nung pagdating ko dito. Super malinis mga langga. Yes, sana mamintin ang kalinisan dyan. Tapos nilagyan nila ng mga bato or gravel. Ayan, kaya hindi maputik po yung pagdating ko po dito. Hindi po talaga maputik kahit umulan pa yan ng ilang ano, ng ilang days. Yes, ang ganda po. Tapos as in, yung mga pamilya talaga, kasama yung mga bata. Yung mga bata talaga mag-e-enjoy dito. Yung entrance fee is thirty pesos mga palangga pagpasok nyo dito. Entrance fee pa lang po yun mga palangga. Siyempre, pagpasok nyo dito may mga rides, magbabayad din kayo ng entrance. Ayan, ang dami namang pwedeng gawin dito. Yes, yan, magpapashoot ka ng, ng bola. Tapos may pag naka ilang points ka, may prize ka. Tapos may bahay ng aswang. Hindi kami pumasok dyan, baka aswangin kami. <laughs> So ayan, oh, makikita nyo talaga ang dami mga bata dito. As in, mag-i-enjoy talaga yung mga kids, mga langga. Ayan yung mga rides, oh, ang may mga rides dito. Puro mga bata talaga. Tapos may papasok ka, maraming mga bola. Ayan yung mga bata, enjoy na enjoy, oh. Diba? Todo play, todo laro ang mga bata. Wow, enjoy naman dito sa ano, sa pa-slide na yan. Tapos may mga balls. Tapos pwede rin mag-bingo dito mga palangga. Yung mahilig sa mga bingo. Ayan, may isang sako, tatlong sakong bigas. Tapos mga grocery items, pa-premyo. At syempre, ito yung pinaka-famous sa lahat, ang Ferris wheel. Diyos ko, hindi po ako sumasakay dyan mga palangga. Parang babaliktad ang mukha, ang sikmura ko. <laughs> Yes, oo naman. Ang ganda. Ang daming sumasakay ng Ferris wheel.
Ako talaga mga palangga, hindi ko yan kaya kasi masusuka ako doon sa taas. Yes, nasusuka ako mga palangga. Ayan oh, super ganda. Wow, napatingin na lang talaga ako, napatingin na lang po ako talaga sa napakaganda at nag- magandang mga ilaw at yung Ferris wheel na yan. Sa high school pa lang ako noon nakasakay ng Ferris wheel, hindi na ako nag-try ulit. And dito naman mga palangga, parang isang malaking payong. Yes, ganyan sasakay yung karamihan talaga sa mga bata ma- makikita natin dito mga palangga, talaga sila yung nag-i-enjoy dito. Meron madami namang mga adult, yes, nagbabantay lang sa mga bata na sumasakay. O di ba? As in, enjoy talaga. Tapos dito naman mga palangga, ma-enjoy mo din yung horror train. Yes. Last time, last year po, sumakay kami ng horror train. Nag-enjoy naman kami kasama ko yung mga kaibigan ko. Talagang pagpasok mo dyan sa loob, talagang mapapatili ka talaga at mapapasigaw. <laughs> Kasi tatakutin ka talaga ng iba't mga multo. Yes. So, ayan. <laughs> Inabangan ko na lang sila ate, sila ko yung mga bata. Nagsigawan sila sa loob. <laughs> Nag-enjoy naman, syempre. Ma-enjoy yung mga ganito, ganito mga ano, ng mga simpleng bagay. Pero ang napakasaya. Hindi makakalimutan ng mga experiences. Di ba? Habang is, sabi nga, habang bata pa mag-enjoy. Yes, kailan pa tayo mag-enjoy pag senior na at hindi tayo makalakad. So, ayan, oh, enjoy po talaga. As in, nakaka, nakakawaw naman yung mga magandang ilaw na yan. Tapos, super may magandang music na background, nag-i-enjoy. Halos mga barkada-barkada din yung mga estudyante pupunta dito. Ito talaga mga palangga ang hindi ko matry. My God, yung Titanic, as in, parang, parang babaliktad talaga ang sikmura ko dyan. Parang hindi ko kaya. Bawal po dyan yung mga buntis, tapos yung mga may sakit sa puso, yes, bawal na bawal po dyan. Tapos yung mga lasing, talagang babaliktad ang sikmura mo dyan. Yung i, tat, i ano ka, ihagis dun sa pinakamataas at pinakadulo. <laughs> Diyos ko, ayokong i-try dyan mga pala. Ayokong i-try yan. Ayan, dami nag-enjoy naman dito. Daming sumasakay. Ewan ko sa kanila, nag-enjoy po talaga sila. Kanya-kanyang trip, barkadahan, yung mga barkada talaga. <laughs> Yung ano, yung yung uh, grupo-grupo ng mga bata, talagang sumasakay sila dyan, nagtatry. Eh, nakaka-ano naman, nakaka, parang ma-excite ka naman na gusto mong i-try. Dito naman sa may spider, parang yung, kulang yung ano, kulang yung mga sumasakay. Tapos may mga ganyan na mga games, mga laro, ayan. Ayan, hindi, hindi na ako nag-try mga palangga, binidyohan ko na lang, hindi naman ako mahilig sa mga ganyan. Ayan, oo. Tapos yung iba may tumataya po talaga, may taya pala dyan. Hindi ko alam na may mga taya-tayang ganyan. Tapos ang ganyan din ng mga ano, na rides o yung mga tutubi. Ah, tutubi. <laughs> Yung mga bees, ayan, oh. Tapos may ganyan, yung octopus. Ayan ba yung octopus? Tapos may mga pa-slide, yan yung mga bata, oh. Karamihan talaga, karamihan talaga dito yung mga nag-i-enjoy more. Yung mga bata, yes, nakaka-enjoy naman yung Grand Carnival na to. Puro, ano, pambata yung kanilang mga ano dito, yung mga kanilang mga rides. Ayan, pwedeng sumakay dyan. Ayan, oh, nag-enjoy din yung mga bata. Yung parang mga chubibo. <laughs> Ganon. O, di ba? O, ayan, oh, mga kids. Enjoy na enjoy sila. Ayan, sakay. Super sakay talaga. Nakaka-enjoy talaga. Kaya mga bata, as in, makikita mo talaga sa mukha nila, super happy sila na nandito sila sa Grand Carnival. O, paminsan-minsan lang naman itong mga palangga. Every fiesta, may ganito dito sa Catbalogan City. Kaya samantalahin na. Yes, dito naman maghahagis ka ng piso. Iwan ko, pero naghagis ako dyan, hindi ako nanalo. <laughs> Kailangan mai, ano daw, mai, malagay sa, sa gitna ng square na yon. Tapos dito naman sa may bago nilang ano, ito yung ba- bumper boat. Bumper ba yon? <laughs> Hindi ko napasa. Ayan, oo, sasakay ka dyan. Tapos pag sumakay ka, andar yung ano, yung uh, boat na yan. Pero nag-enjoy naman yung mga na, nasa malaking swimming pool dito mismo sa Grand Carnival. May ganyan pala. First time ko makakita sa mga ganyan, oh. Pero ako naman, nag-enjoy naman ako mga palangga sa, maba, sa bangka, sa baryo. Hindi na ako nag-try dyan. <laughs> Yung mga taga rito na lang. Yung mga bata mostly, ayan, oh. Sila enjoy na enjoy. Tawa na tawa sila yung mga bata. As in, ang ganda. Sana sa Christmas meron din ganito, di ba, sa Pasko. Para may after uh, celebrating Christmas, pwede dito sa mga bata. Pasok na pasok to yung mga ano, yung mga ganitong mga trip na or uh, ganit, ganitong mga venue. Yes. Oh, di ba? Ang daming pwedeng gawin. Tapos an- sa labas naman ng Grand Carnival, ayan, makikita ang daming pagkain. Grabe, pwede mga snacks. Tapos yung mga street foods, ayan, magpipili pipili ka na lang. Talagang hindi ka magugutom dito sa Grand Carnival. Pag may pera ka lang, may budget ka lang, yes, pwede nang kumain dito sa ano sa labas. So, ayan lang. This is Angelico. Thank you so much for watching. <laughs>